Good morning mga lods. Andito na yun tayo lods. Maglinis na ng sasakyan lods. Kamusta kayo mga lods? Lagay ko ng cellphone ko tapos na mainit lods. Kita ba yung ano? Hindi naman. Hindi naman lang. Malinis tayo ng sasakyan lods. Ang init ba lods? Oh. Init pala. Dahil ko nakapag-live sa ano lods. Sa YouTube. Shout out kayo mga lods. Mani-ani ko na lods ha. Kaya aga-aga pa lods. Okay. Kamusta ang mga buhay dyan lods? Buhay pa ka mo lods? Shout out mga lods. Magpunas-punas tayo ng sasakyan mga lods. I-try ko lang mag-live mga lods. Na habang naglilinis ng sasakyan sa Hawaii. Yung mga lods. Okay, shout out sa inyo. Shout out sa inyo mga lods. Kamusta mga adlaw lods? Buhi pa ka mo lods? Ako lods, ang ginawa pa man lods. Lumalaban pa sa buhay lods. Linisin tayo ito lods kasi wala man tayong ginagawa lods. Ito lang bago maligo. Kaya kumain mga lods. Alam mo lods, sa tagal-tagal kwento ko sa inyo, sa tagal-tagal ko nag-edit ng video. Sa ilang years. Ngayon ko lang natagpuan lods yung ano, yung voice over pala. Hinahanap ko yan dati, hindi ko makita-kita. So ngayon alam ko na kung nasaan ko siya makikita lods. So kaya lahat ng mga video natin ay puro voice over. Voice over ba yan? Puro, tama ba yung voice over, di ba? Tama yun siguro. Bala kayo dyan. <laughs> Walang tawag yun doon, lods. Aragay, balay mga buhay sa umalods. Bago ka makita kwarta, lods, amo din na batyagan mo, lods. Okay ka lang, lods. Anong iba, lods, ka Maghambal lang ka, maharang ka kwarta, lods. Wala pa pinsaran sa budlay, lods. Hindi ang paraman, lods, masungon-sungon, lods. Maimos-imos. Ay, ay, sa Dubai. Sa Lagumbay. So, ito na nga mga lods. Nililinis sa kanang sasakyan mga lods. Alam niyo ba, lods? Kasi hindi niyo ba talaga alam, lods. Salamat sa tamsak. Sino tamsak dyan? Hindi man lang ka nanonood, lods. Kasi nanghinayang ako, lods, sa mga araw na hindi ako makapag-vlog, hindi ako makapag-video. Kasi minsan tinatamad tayo mga lods. Alam niyo yun. Minsan sarap lang magtambay. Yung pawala system ng lods. Alam niyo yung mga pawala system, lods. Dito ko sa nilagay yung cellphone ko kasi mainit dito, lods. Diyan lang sa maharon, lods. Kasi hindi siya nainitan. Baka sumabog naman yan. Salamat, lods, kasi patapos na yung bayarin ko dyan. Last payment na yan ngayon mga lods. Kasi nagamit ko naman siya pagpa-vlog ko mga lods. Vlog pa mo. Ay, turo ah. Basta wala mang comment yung mga lods. Sige lang lods ah. Was-was lang talaga gobra lods. Sabi nga nila, diba? Huwag ka daw mag-give up. Tuloy lang daw ang laban. Dire-diretso lang ang trabaho. So, ganun din ang pag-vlog. Tuloy-tuloy lang. May manood or sa wala, okay lang pa rin. So, alam mo, Lods, kung baguhan ka pa lang sa pag-YT, kailangan mong mag-support din sa iba nga nagpa-vlog. Hindi pwedeng ikaw lang suportahan. Sa totoo lang mga lods. So, kailangan kumbaga, give and take talaga, lods. Kung sinuporta ka, suportahan mo siya. Pero, may mga tao kasing ganon, pero na mali din sa mga, alam mo yun, which is hindi yun maganda. So, dapat, support ka lang at wala ka nang hinihinging kapalit. So, ganun lang yun. Manood na siya or hindi, okay lang din. At least, ikaw. Pero sa bandang, ano naman, nakaka-unfair naman minsan, no? Yung parang ano ba, Ay, ewan ko, ang gulo ng mundo. Hindi mo siya maintindihan na. Parang sa pagtulong ba, tulong ka ng tulong, yung problema na pabayaan mo na din sarili mo. So, hindi mo na din naasikaso yung sarili mo sa paano, diba? So, minsan, unahin mo ang sarili mo, hindi yung ibang tao. Tama? Kasi ganoon talaga mga lods ang buhay. Lalo na sa panahon ngayon mga lods, ay, pag wala kang pera, tae ka lods. Sa totoo lang lods. Ngayon, okay lang yun lods kasi may pera ka, may nabigyan ka. Which is nararamdaman ko yan mga lods pag sa mga kakilala ko mga lods. Pero hindi lahat mga kakilala ko, pero may ilan na alam mo yun, okay sila pag merong kayong naibibigay, okay sila. Pero pag wala ka ngayon lods, yung wala kang naibigay lods, ay, sabi ko sa'yo lods, wala ka naibigay, wala ka naiambag, ha, may maririnig ka na lods. So sasama lang ang loob mo mga lods. Hindi ko lang alam, lods, kung na-experience din yung ganon, no? Yung gusto sana ba na ano, yung alam mo yung hayaan mo yung kaibigan mo. Kung may tulong, okay. Kung may bigay, okay. Pag wala, wag naman sanang, baka malay mo naman, may mga pinagdadaanan, di ba? So, wag naman sanang magalit pag hindi na, tawag nito, hindi nabigyan. Kasi minsan doon, napapansin ko, Lods, ang tao sa mundo, hindi naman lahat mga Lods ha, hindi ko nila lahat. Alam mo, okay sila pag may naibigay ka. Pero pag wala kang naibigay mga Lods, ay naku Lods, parang gusto niya araw-araw ka magbigay, parang araw-araw gusto niya Pasko. Hindi ganon. Siyempre, may mga pinagdadaanan din ng tao, no? So, dapat intindihin mo rin, not all the time na mabigyan talaga. Malibre ka, halimbawa, or mabigyan ka, mapakain ka, mga ganon, mga Lods. Tapos mga Lods, minsan okay lang sila pag sila lang humingi ng pabor. Sa totoo lang mga Lods. Pero pag ikaw na humingi ng pabor mga Lods, hindi ka na makahingi ng pabor. Totoo lang mga Lods. Pero okay lang yan mga Lods. Pero sabi ko nga, ganun talaga. Kaya minsan mga Lods, tirahan niyo ang sarili niyo.
Halimbawa, sa pagmamahal, yan, tirahan niyo mga lods. Kasi may mga taong tinitik ano yung opportunity dahil gusto mo sila, mahal mo sila, parang ganun. So minsan gagamitin ka muna nila, diba? So at the end of the day, sasaktan ka. So masakit yun mga lods. Pero that's life, mga lods. Basta importante mga lods, nagbigay ka ng pagmamahal. Punta-punta dun sa kwento natin mga lods. Basta yung mga lods, yung mga tao talaga sa mundo lods na okay sila pag meron silang nakukuha sa'yo. Pero pag wala na silang nakukuha sa'yo, thank you. Ako minsan, no, okay lang sa akin pag walang naibigay. Basta ang mahalaga ako nagbigay ako. Tapos minsan mga lods, masakit pa kasi parang ikaw na nga itong nagbigay, ikaw pa yung masama, parang ina-expect niya. Pag nagbigay ka, may kapalit. Which is hindi yun ang point mo. Nagbigay ka dahil gusto mo magbigay. Hindi yun. Dahil nagbigay ka, nag-expect ka ng kapalit mo. Kasi mga lods, bakit nila naisip yung ganon? Kasi sila kasi ganon. So, kailangan sila, pag nagbigay sila sa'yo, kailangan balikan mo sila. Which is ako, hindi ko na-expect yun na balikan ako or ano, basta ako, magbigay ako. Magbigay ako, di magbigay ako, ganun lang yun. So, wala na yung return. Parang sa lahat, kung mahal ako, mahal ko, wala na, tapos, that's it. So, nasa sa kanila na yun, o sa tao na yun kung ano isipin nila, diba? Basta, ikaw alam mo sa sarili mo na yun. Kaya minsan, pero naisip ko minsan, paano kaya no, kung ganun din ako, no? Pero sabi ko, hindi. Sabi ko, hindi ako ganun. Saka, hindi tayo ganun tao na nagtitake advantage sa kapwa natin. No? Ang hirap. Hirap ng mundo, Lods. Alam mo yan, Lods. Sa totoo lang, Lods. Ang hirap. Kasi yung mga taong nagtitake advantage na lang sa'yo. Lalo na pag mabait ka, Lods. Take advantage yan sila sa'yo, Lods. Kasi mabait ka. Kaya minsan, masarap din minsan mga Lods. Sabi nga ng boss ko, kailangan nga daw balance lang. Sometimes, masama din ugali mo, minsan mabait ka din, parang ganun. Not all the time mabait ka lang kasi inaabuso ka din ng tao. Ganon. Kasi ibang tao akala nila, Lods, dahil mabait ka, pagkatakan ka na lang nila. Diba? Ang hirap. Hindi mo alam kung saan minsan ilaluggar ang sarili mo, Lods. Basta, tandaan mo, Lods, lagi.
Gawin mo yung tama at huwag mong lamang sa kapwa. Ganun lang yun. Kasi naniniwala ako at yung araw na i-bless ka din. Diba? Kasi yung mga tao talaga mga lods na magaling mag-take advantage sa kapwa. Lalo na yung gamit sa kapwa, yan. Which may return naman yan, lods. Yung mga ganyan, mga lods. Kasi balang araw, balik mo yan sa kanila. Not today, not tomorrow, but later on. Diba? Na babalik din sa kanila yung mga ginagawa nila na panggagamit. So, sana hindi na nila ulit-ulitin yan, no? Once na na-encounter na nila o nakahanap na sila ng tawag nito, yung katapat nila mga lods. Diba? Kaya, ganun talaga mga lods ang buhay. Kailangan natin lumaban. Saka minsan, sarap din sa rin yung mga tao, mga ganong lods na. Diba, lods? Kaya, minsan, sa totoo lang mga lods, hindi ko alam pinagsasabi ko. <laughs> Nag-live na ako, lods, para lang ako magkaroon ng views, lods. <laughs> Hindi, totoo yan, lods. In real life nangyayari yan. Hindi ko alam kung naka-experience din yung mga ganyang bagay. Pero ako minsan, lods, sa totoo lang, pinapasa Diyos ko na lang, lods. Bahala na sila, bahala na ang Diyos ko. Kung ganyan sila, di ganyan sila. Wala tayong magagawa. Alam, pilitin natin, di ba mga lods? So, problema na nila yun. Basta tayo, ginawa na natin ang part natin. Na sabi nga ng kaibigan ko, buti pa yung mga ibang tao, no? Yung gumagawa ng mga bad, mga kasalanan. This is blessed. Hindi ko alam kung bakit. Pero yung mga taong, alam mo yun, hindi na nga gumagawa ng mga kabutihan, makikita mo naman na, kaya nga, nagluloko, di ba? Pero binibless pala. Lods, ay grabe. Grabe sila. Kaya minsan, sarap gayahin sila. Pero kaso lang naisip mo na, that's a part ng life mo kasi siguro, Binibigay yun ng Lord sa'yo kasi nga alam niyang, tsaka minsan kailangan ano daw, balance na nga daw. Kung merong mga taong masama, may taong good kasi kung puro good na lahat, so wala nang tatama dun sa mga mali, sa mga may mali, di ba? Which is mali. <laughs> Di ba ang gulo? Ang hirap na. Dapat sana, no? Oo, hindi tayo perfecto, lalo na ako, hindi naman ako perfecto. Lods, nakagawa tayo ng kasalanan. Minsan nga, sabihan nga, di ba? Nakagawa tayo ng kasalanan sa isip, salita at sa gawa. Which is tama yun. Makikita na natin tao, nahuhusgahan natin siya. Huwag mo sabihin hindi mo nahuhusgahan. Ano ka, perfect? Diba? Minsan nakikita, kasi yung mata natin, Lods, makasalanan. Saan ito, maging bulag na lang tayo? So, kayo lang yan. <laughs> Huwag naman ako. So, basta ganun, Lods. Dapat pantay daw. Kaya merong bad, merong good. Kasi nga, pag puro good, wala nang tatama dun sa mga bad. Kaya yun. Kaya ganyan ang buhay, Lods. Basta ikaw, Lods, sa daan mo, piliin mo lagi maging tama. Saka maging mabuting tao sa kapwa. Huwag man lamang, huwag man gamit. Try mo mga Lods. I know na mga tao yung mga na ano, mga nakagawa ng mga mali. Kaya na manloloko, magagamit, mga cheater, mga ganyan. Na-realize naman nila yun sa sarili nila na mali sila. Tsaka pinaghingi naman nila yun ng tawad ay nakamali sila. But, kumbaga nga, ika nga, the damage has been done. Diba? Ay, may nasaktan ka na. Meron ka nang nasira. Ganun. So, dapat, from the start, alam mo namang mali, huwag mo nang gawin. Diba? Minsan, inaano ng tao, sige, gawa tayo ng mali kasi alam naman natin patatawarin tayo ng Diyos. This is not good. Ako minsan, hindi naman talaga perfecto. Pero tinatry ko talaga. Kung maaari, wag na lang ako, hindi na lang ako magsalita. Kung maaari, manahimik na lang ako para sa kabubuti kasi may sabi nga ng teacher ko dati, pag yung taong edukado pumatol doon sa taong hindi edukado, which is parang nilibel lang ng edukado yung kanyang sarili dun sa taong hindi edukado. Tama.
Kaya lagi ko nasa isip yun na huwag na akong pumatol kasi hindi nga ako ganun. Diba? Kumbaga mataas yung standard ko. Perfect, diba? Basta hindi. Sa totoo lang ganun. Ayaw ko kasi lagi ko naiisip yun na kung nga naman, no, for what pa na para pumatol ako dun sa tao, sa mga hindi ko ka-level, di ba? So, parang feeling ko nun, baba-baba ng pagkatao, okay? Mas piliin mo na lang na manahimik. Pero minsan, sinasampulan ko din sila mga lods. Kasi masarap din minsan magsupalpal ng tao. Sa totoo lang. Para malaman nila na may mali sila. Alam nila na hindi yan maganda sa kapwa. Sana next time hindi nila gawin na. Kaya mga ganon. So, which is hindi naman below the belt, pero alam mo yun, tinatry mong magiging okay siya. So, ayan mga lods. Dahil sa kwento-kwento, natapos na natin ang ating pagpunas-punas dito. Ganun lang ang buhay mga lods. Kailangan araw-araw at nililinis to. Tapos alikabukan na naman mamaya. Sige mga lods, salamat. Hanggang dito na lang. See you. Saan ba yung anan ko?